Dito guys, nung una, tuwang-tuwa ang aking mga kasama. Pero mamaya galit na galit sila. Masyado kasi ako napanatag guys na wala nang pag-asang manalo yung mga kalaban. Kaya nga kung inyo makikita, nangingibabaw ang aking kaasiman. Ang pagkakamali ko lang dito, pinalagan ko pa yung Bruno. Pero nakamaniac ako, sayang nga guys eh, savage sana, hindi lang gumalaw yung isa. Yun naman pala, may binabalak siyang masama. Habang kinukuha ko kasi yung Leporio, bigla ba naman akong kinombo? Hindi ko napaghandaan yun ah, ang bagal pa naman ng darili niya. Pero okay lang guys, may Lord naman kami. Lalo ako nagkaroon ng condiment sa salire. Bale limang kalaban nga pala ang haharapin ko dito. Pero hindi man lang ako naduwag, bagkus sila ay aking pang binalagbag. Pagkatalon ng tank namin na si Gatot, wala akong tinira sa kanila, talagang simot na simot. Sa katunayan nga guys, nagpaalam na ako sa kanila. Sabi ko, end ko na po ha. Subalit tila mapapahiya ako sa puntong ito. Parang napaaga kasi ang pagyayabang ko. Sa totoo nga lang guys, tapos na dapat talaga to. Napitas ko na rin kasi si Yu Zhong, bale ang natitira na lang sa kanila ay si Gusion. Nagta-tower lock na rin tong si Gatot pero hindi ko siya tinulungan. Meron kasi akong plano na si Gusion ay aking prekilan. Kaso nga lang guys, pumalpak ako sa desisyon kong yun. Nakaligtas pa kasi siya at ang pinakamasaklap pa ay isa-isa nang nabuhay ang kanyang kasama. Sobrang nadismaya ang aking mga kakampi. Kumbaga ako pa ang magiging dahilan kapag natalo kami. Di rin kasi nila ako tinulungan dito guys oh. Mag-isa kong sinagupa tong mga to. Hindi pa naman nila kaya nang wala ako. So ang nangyari, nadamay silang lahat, napitas kasi ang tagabuhat. Sigurado yari ako sa kanila ngayon. Tanggapin ko na lang siguro na kasalanan ko ang lahat ng yun. At ayun na nga guys, maya-maya isa-isa na silang nagsisisihan. Sabi nila nagpasikat pa daw ako at kung ano-ano pang masasakit na salita ang natanggap ko. Si Gusion talaga ang pinagmulan ng lahat ng to. Kaya nang makita ko siya sa mapa, hindi na ako nakaramdam ng awa. Sa ginawa kong yun, -1 na sila ng isa. Uuwi na nga sana ako guys para mag-def, pero naisip ko ikutan ko kaya sila sa kanilang rikulan. Dali-dali na ako naglakad para sila ay puntahan. Ngunit pagkakita pa lang nila sa akin guys, isa-isa na silang nagtakbuhan. Yung isa nga napadragon na sa sobrang takot niya. Tapos inultihan agad ako nitong si Lolita. Naramdaman ko parang nagsasayang lang ako ng oras ah. Kaya ang ginawa ko guys ay nag-def na lang muna. Nagpakalawa pa nga ako ng sibat para umatras na sila. Sa kasamaang palad, nabigyan pa yung dalawa. Ang titigas kasi ng ulo, hindi nakikinig sa bida. Sinenyasan ko na nga kasi na bumak na. Wala eh, nagmatigas pa. Lock item na nga pala ako dito guys at wala na akong dapat palitan. Pinag-lord ko na rin ang aking mga kasamahan. Subalit inuumpisa na pala ng aming mga kalaban. Pero nagpa-farm pa rin tong core namin na si Nolan. So akin na lang tong pinangunahan. Sakto naman yung core nila ang aking unang nabigyan. Matapos nun, umatras muna ako ng kaunti. Sinilip ko muna sila sandali. Nang mapansin kong kaya na pala nila nang wala ang bida, ako ay lumapit na at sumuporta. Ngunit yung Lord ang aking pinunteriya. Pag nakuha kasi namin to, sure win na at panalo. Parang ako pa nga yung roam dito guys eh, kasi nag-zone out pa ako dito sa mga damo. Buti naman malinis at klarong-klaro. After nga namin kunin, sabi ko sa isip ko kaya ko na tong tapusin. Inihanda ko lang ang dapat itemin. At ayun na nga guys, natapos na rin naman agad ng aking pagsisibatin. Sana naman nawala ang inis at puot ng aking mga kasama. Di naman yun matatalo eh, pinagraluan ko lang naman talaga nung una. Pero hayaan nyo na, at least panalo na. Ang importante ay mahalaga.